Guys idol, tanong ko lang, nagmamaniho ka ba ng sasakyan? Ano bang ibig sabihin ng Early Warning Device o E W D? Gaano ba ito kahalaga sa isang sasakyan, sa driver? Ano ang kailangan nating malaman tungkol po sa Early Warning Device? Yan po yung ating pag-uusapan. Unang-una guys idol, ang Early Warning Device ay isang safety tool na magsisilbing warning sa lahat ng mga paparating na sasakyan, driver, na mayroong sasakyang nakahinto sa unahan. This will notify the drivers to move to another lane para makaiwas sa pagkakaroon ng tinatawag na posibleng aksidente. At guys idol, ito naman yung hugis ng early warning device. Triangular yung hugis nito. So, dalawang triangular in shape, isang pula at isang dilaw. So, kailangan dala-dala ito ng mga driver na sasakyan maliban sa mga driver na nagmamaniho ng motorcycle at tricycle. At kailangan kapag magpa-renew yung driver ng sasakyan is dala-dala ito ng driver sa land transportation because this is one of the requirements for renewing of vehicles. Sinasabi natin ng early warning device ay kailangan ilagay as a safety tool para ma-notify ng mga driver na mayroong nakahintong sasakyan. So ang tanong, paano ba ito ilagay? Basically, inilalagay ito sa labas ng sasakyan. Kapag two-way yung daan, inilalagay ito sa unahan ng sasakyan, yung color dilaw. Yung distance ng color dilaw from the vehicle is four meters. At inilagay naman yung color pula. Sa bandang likuran, yung distance is four meters. Kapag two-way yung daan. Ulitin po natin. Paano naman kung one-way yung daan? Of course, inilalagay ito lahat sa bandang likuran ng sasakyan. From the vehicle, ilagay yung color pula, four meters yung distance. Mula sa color pula, ilagay naman yung color dilaw na early warning device. four meters yung distance. Now guys idol, yung tanong, paano kung yung driver is hindi dala yung E W D? Failure to carry the E W D or early warning device. Ano mangyayari? What is the penalty? Ayon po sa L T O, mayroon pong first offense, second offense, third offense. Sa first offense, yung driver is magbayad ng five hundred pesos only. Sa second offense, subject for confiscations of driver's license. Alam naman natin ang driver's license is not a right, but a privilege. So if the driver failed to carry yung nasabing early warning device, subject for confiscation of his or her driver's license. Maaring ibalik lang ito if the driver present a proof of purchase of E W D. For third offense, subject for impoundment of vehicle. It will be released only if the driver presented E W D to the L T O. Ano-ano po ba yung mga dahilan kung bakit kailangan dalhin yung nasabing E W D, Early Warning Device? Unang-una po, yung tinatawag na safety. Ito ay ginawa o idinisenyo para sa seguridad, kaligtasan, hindi lang ng mga motorista ng mga sasakyan, kundi pati na yung mga pedestrians, including na yung mga property na tinatawag. Ito ay para makaiwas sa pagkakaroon ng posibleng aksidente. Pangalawa is road courtesy o respeto sa daan. Ang pag-install, paggamit ng E W D ay nagpapakita ng respeto, hindi lang sa pansariling kapakanan ng driver, kundi pati na rin sa mga paparating na motorista. Nagpapakita lamang ito ng respeto sa kapwa motorista. Pangatlo guys idol is responsableng car owner, may-ari ng sasakyan o responsableng driver. Nagpapakita lang ito ng responsableng katangian ng isang car owner o driver ang pagdadala ng tinatawag na early warning device. Bilang pang-apat is yung tinatawag na mandato ng batas. So bilang Pilipino, sumunod po tayo sa mga batas na ipinatutupad dito sa ating bansa. Most especially, Memorandum Circular Number B P T two thousand twelve dash sixteen oh nine, otherwise known as Revised Rule on the Implementation of Early Warning Device. So ang paglabag sa ganitong batas ay maituturing nating traffic violation kung saan yung isang driver ng sasakyan ay maaaring mabigyan ng traffic citation o ticket. So guys idol, sana po ay naipaliwanag ko sa inyo ng husto ang tungkol po sa early warning device. So sa lahat po ng mga supporter, follower, subscriber, likers, viewer ng aking Facebook at saka ng YouTube channel, Parak Tutorial Video, maraming maraming salamat po. And kita-kits po tayo for my next vlog. And don't forget to comment down below. Bye-bye!